Uh, mga idol, uh, good morning oh, sa inyong lahat, mga kapwa kong Pilipino dito sa New Zealand o saan man dito sa ibabaw ng mundo, uh, ma Amerika man, Europa, Italia, New Zealand, Pilipinas, uh, shout out dyan sa inyo. At saka lahat ng mga O F W na nagtrabaho sa ibang bansa, lumalaban para sa pamilya. Okay. Magandang araw sa inyo. Kasi di ko naman sabihin umaga kasi magkaiba tayo ng umaga, may hapon, may gabi ngayon. Uh, <clears throat> may ano lang ako, yung last na vlog ko, naalala na ano na, yung uh, medyo may ano doon, may sumagot kasi doon sa challenge ko doon sa mga mga uh, pastores, mga uh, leadership, yung mga namumuno doon kumbaga sa paniniwala ng mahigpit, na mahigit doon kumbaga sa karaniwang ordinaryong tao, ay medyo may nainsulto yata doon sa challenge ko na ano, yung sinabi ko kung sino yung ano na ba't hindi kayo nagkakasundo, ba't kayo naniniwala doon sa ano, kung gaano kalalim ang paniniwala ninyo doon sa inyong uh, binabasa, ganun rin kas ganun rin kalaking pagkakamali ang nagawa ninyo doon sa kapwa-tao. Dahil habang nilaliman nila ang paniniwala, nilaliman nila ang pagkumbinsi doon sa kapwa, na yung kapwa hindi na maka uh, ahon doon kumbaga sa pagkakamali, dahil lalong nilulubog nila kasi nga malalim ang tulak nila, ang ang convincing doon sa tao. So yung tao hindi na makalis doon sa pwesto dahil nagiging comfort na doon sa sinasabi niya. Pero ito, may ano, may uh, yung uh, may may ano doon, may sumagot doon sa ano, nag-text sa ano, nag-message sa akin. Tapos kasi parang nainsultuhan daw sa ginagawa ko, sa paniniwala nila na naapektuhan doon kumbaga sa sinasabi ko nga hindi tama yung paniniwala mo. So ngayon, nag-text yata kung ah, napupunta dito sa bahay. Isipin nyo, ha, isipin nyo mabuti. Nagti-text, nag-ano sa akin na pupunta dito sa bahay kasi paintindihin niya ako. Kasi ako daw yung hindi nakaintindi, hindi yung sila. Dahil ang paniniwala kumbaga doon sa Bible na ano, ipaliwanag niya sa akin ng mabuti. Pero alam nyo, itong laban na to, siguro kung ito'y uh, magkatotoo, gusto ko dalhin itong laban na to doon sa arena para maintindihan, ma, ma, ma-invite lahat ng mga tao at saka lahat ng mga uh, Bible believers doon sa kanilang pinanindigan. Gusto kong makipag uh, uh, katwiran sa kanila at saka gusto ko silang itama doon sa kanilang pagkakalihis. Tingnan mo, just imagine, Puntahan niya ako rito. Puntahan ako nila kasi ilan sila. Pero magkakaiba sila ng relihiyon. Pupunta dito sa akin. Hindi ko babanggitin kasi pangit kung mabanggit. Magkakaiba sila ng relihiyon dahil may dala daw silang mga Biblia na ipaintindi, ipaintindi sa akin. Kung isipin mo, magpumunta sila dito sa bahay kasi paintindi sa akin. Magkakaiba na sila ng dala nilang Biblia. Bakit ako ba ang kailangan niyang paintindihin? Ako ba yung uh, nagpupumilit doon sa mga tao na dito kayo maniniwala sa akin? Yung kasama niya na nagkausap sila na paintindihin ako kasi sila magkakaiba mismo ng dinadalang Biblia. Bakit hindi sila magkakasundo bago pumunta sa akin? Pagpasok pa lang nila ng bahay, talo na. Kasi magkakaiba na sila ng relihiyon eh. Hey, bakit hindi sila nag-usap na mag-isa? Tapos pagtulungan nila ako, mabastos lang kayo sa akin. Kasi hindi talaga ako susunod doon kumbaga sa uh, ano, hindi ko pakinggan yung uh, dala ninyong uh, salaysay ayon sa pagpaintindi uh, niyo sa akin na ako ang nalihis. Kayo ang nalihis. Kung dalawa kayo nagmagsama rito, tatlo, apat, lima, kayo lima ang uh, ano, hindi tumatama. Ngayon, mag- mag-usap muna kayo para magkaisa kayo, para kayong lima, hindi na kayo magiging lima ang bilang, isa na kayo, susunod na kayo doon sa tama. Eh ngayon, ibig sabihin, magkakaiba kayo ng tinahak ngayon, yung pupuntahan ninyo, walang kasiguraduhan kung uh, saan kayo uh, patungo. Dahil pinanindigan ng isa na tama siya, ganon rin yung isa, ganon rin yung isa, o di magkakaiba na kayo ng paniniwala. Sabihin niyo sa akin na, binasa daw yung lumang tipan at saka bagong tipan, yung tinatawag niya uh, no New Testament, Old. Eh bakit hindi ninyo binasa lima? Kung ano yung tama nito, kung yung luma ba o yung bago? Tapos kung yung luma, doon na tayo sa luma. Kung yung bago, doon na tayo sa bago. Bakit ito si Bay ang pag-interesan ninyo? Na para paintindihin, para maniniwala sa'yo doon sa luma. Yung isa rin maniniwala sa bago. Di nabuang rago kung saan ako maniniwala sa inyo. Ganon rin yung tao. Kaya ngayon, kung gusto nyo dalhin natin ang laban, sige. Sasagot ako sa inyo nang walang, walang bersikulong binabasa. Common na katwiran ng tao. Dala ko yung mga tao. Kung sino yung, ano, ilaban natin yung parang flip-top na labanan doon sa arena. Dito sa Auckland, kung saan nyo gusto, sa plaza. Magdala kayo lahat ng Bible, mga, mga pastor, mga naglilid sa simbahan. Dalhin nyo lahat, pati yung malita. Tatayuan ko kayong mag-isa, ipaintindi sa inyo para kayo magkakasundo kung bakit kayo nalito sa paniniwala. Nakakadisgrasya pa kayo ng tao. Magkaisa kayo.
Pag-aralan nyo mabuti para kayo matuto, para magiging maintindihan ninyo kung sa gaano na kalalim ang inyong kasalanan sa Diyos. Diba? Kasi habang uh, pinaghikayat ninyo yung tao, habang pinalalim ninyo kumbaga yung pag-intindi sa tao, parami ng parami ang tao, kasi ang mga bata lumalaki, yon, kayo ang nagbibigay ng kasalanan. Maliit pa ang tao, binigyan na ninyo ng kasalanan. Kasi kung gaano kayo nalihis sa inyong pinupuntahan, gano'n na rin ang kanyang membro. Nalihis na rin sila dahil naniniwala sa inyo eh. Pinapakain nyo na sila ng salita. Na yung salita na yan, yun ang akala nila na yun yung tama. Parang naalala ninyo, yung subject na pinag-usapan doon sa kapihan, si Mamerto Galanida at saka si Jey Rence Quilario, pinapakain nila yung mga bata ng salita hanggang lumaki sila. Yun ang natutunan na yun yung tama. Yun pala, mali na para sa gobyerno. Mali para sa karamihan. Kaso nagiging tama doon kasi hindi nakalabas kumbaga. Ah, hindi nakasagap ang mga bata ng salita na galing doon sa ibang tao, kundi doon mismo sa pinuno nila na kung sino ang nagbuo ng grupo. Yun ang naglason doon sa kaisipan. Parang kayo, subukan yung lasunin yung ano ninyo, yung isang uh, samahang membro ninyo para doon maniniwala. Bakit hindi ninyo nilason yung buong mundo sa isang lason na pinapakain ninyo para magkakaisa tayo? Di ba? Tingnan mo. Naniniwala ka sa Biblia. Pinaglalaban mo yung Biblia mo, yung katarungan. Yung isa rin, ganun rin. Hanggang nagkamatayan na kayo. Di ba? Kaya yon, lihis kayo kumbaga. Kawawa kumbaga yung uh, buhay na kaunti lang yung buhay tapos sinayang pa ninyo doon sa hindi tamang daan. Di ba? Dito kayo. Sa akin, maniniwala ito yung tamang daan. Kung gusto nyo. So, bahala kayo. Saan nyo dalhin ang laban? Sa arena o sa Cuneta o doon sa plaza. Sige. Subukan natin. Dalhin ninyo yung Biblia ninyo. Sama na ninyo yung ilang bersikulong pinanghawakan ninyong prinsipyo. Ito si Bay, walang bersikulo. Mag-usap tayo. Uh, prangkahan, tao-tao mismo. Di ba? Sige. Dito na lang siguro ako. Shout out dyan sa mga viewers natin at saka mga followers natin na lumalaban sa kahirapan. Yung iba na biktima na ng mga relihiyon. Yung iba na biktima ng mga scammer. Yung iba na biktima kumbaga ng normal na kahirapan sa recession dito sa New Zealand. Sige, salamat sa inyo mga idol. Sige.